So what is up mga pre? Meron tayong feature ngayon. Featuring, may bago tayo ikakabit dito kay Puti. Dito sa ating force. Ayan, ka-out lang natin sa trabaho. Medyo pagod pa pero syempre, nagawa tayo ng content. Ayan o. Makikiuso na rin tayo sa Pinas. Meron tayo nito. Eh, Senlo. Ayan, Senlo X1 Plus. Ayan, makikita nyo dito yung kanyang features. Features ba? Tama. Model, ayan o. XA1, yan, X1 Plus tayo. Tapos, low light tsaka high height ay 6000K, meaning yung puti. Ayan. Puti na dalawa yan. Ayan, V3 yan, mga pre. Ayan o, mag-unboxing tayo. <laughs> Unboxing, sabay testingin na rin natin kay puti. Ayan. So, syempre, mga ka-DIY dyan, sa Pinas. Ayan, yung mga tropa natin nagdi-DIY dyan sa Pinas, may ilalagay tayong link dito. Ayan o, may yellow basket na tayo mga pre. <laughs> So, kung gusto nyong bumili at mapaibig kayo ng ganito, pwede nyong i-click yung link natin, yung ating yellow basket dyan. Yan, sige. Alam ko marunong naman kayo mag-check out nyan eh. So, dyan na lang kayo umorder kung nagbabalak kayo, di ba? Eh, ayan, bago yung channel natin kasi meron na siyang affiliation. So, gagawa na tayo. So, ito ngayon, X1 Plus, in-order pa natin to sa Iraq. Eh. <laughs> So, yun, ikakabit natin dyan kay Puti. Actually, meron na akong mini driving light dyan. Ayan, titignan natin. Ito yung kinabit ko nung last. Ayan, oh, ganyan siya guys, oh. Ayan, low na puti, tapos high na dilaw. Malakas na rin siya guys, actually. Ayan, ayan, low. Pero flat yan. Flat yung kanyang registration sa kalsada. Ayan, pero tong Senlo ay medyo pabilog siya ng konti. Pero sa mga reviews ay nakikita ko maganda. So testingin na natin to. Teka muna. Mamaya natin testing, unboxing muna natin. Let's go. So ayan. Siyempre, very careful tayo mag ano. Punit-punit ba? Ayan. Tapos dito. Oops. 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 So, hindi lang unboxing tong video natin. Hanggang testing to guys. Let's do it na. Ayan na. Open. Open. Pasensya na at isa lang ang kami, dalawa lang kami natin eh. Hawak tayo ng cellphone. Ayan. You know.
Ganito pala siya. Asan na? Asaan na? Yon. Yon, yon, yon. Ayun siya. Yun oh. Ito yung tinatawag nilang, ano ba dito? Blue lens ba? Ayan. So meron siyang ventilation. Siyempre yung fan. Dahil siyempre malakas to na ilaw. Huwag nyo nang pansinin yung aking kuko dahil mekaniko ako dito sa Taiwan. <laughs> Ayan. So hindi kami nag-gloves. Nag-justify pa eh. Ayan oh. Iyan siya oh. Ayan. Ayan. So ganito na yung connector niya para waterproof. Ayan. Ganyan siya guys. Ito yung mga kasama niya. Set aside natin yan. Wala na dito. Wala na dito. So ito. Ayan oh, Senlo yan mga pre. Tapos itong box niya. Andito. Alam ko andito yung balas niya eh. Open natin. Oops. Ayan. So andito yung balas niya na dalawa. Ano. Ang ganda ng balas niya. Ayan o. Ah, ang balas niya. Dalawa yan mga pre. Tapos kanyang mga paraphernalia, mga bracket. Ayan. So sa bracket guys, bahala na kayong dumiskarte sa motor nyo kung saan nyo maikakabit. Ayan yung mga kasama niyang screw. Uy, may internal pan washer. Ayan oh, parang lock pa rin, hindi gagalaw. Tsaka spring. Ah. Yan yung mga kasama niya. Yan. So kung bibili kayo dito sa link natin, dyan sa yellow basket, ito yung mga makukuha nyo. Pero yung dito sa ating link, meron ng yung iba kasi meron na accessory. Pero ito, dahil DIYers tayo, pag may harness na kasi, masyadong mahal yung harness. So sa DIY, basta alam nyo yung wire na gagamitin nyo, alam nyo yung switch, yung kapasidad, yung wattage. Ayan, yung wattage ng switch. Kasama yon. Ngayon, kung gusto nyo rin lagyan ng, kung mataas yung wattage ng switch nyo, kahit hindi na kayo mag-relay, promise. Basta irekta nyo lang dun sa ano erekta nyo lang sa battery para wala tayong magiging problema. Battery, tapos yung switch sa accessory. Ayan. Dun sa main, sa may main. Pwede yon, okay lang yon. Kasi ito mga ito, ang wattage niya ay nasa 25, 30, 25 para sure ball. Pero minsan 30 yata. Oh, so ayun. So ite-testing na natin. Kakabit na natin diyan kay Puti. Ayan oh, sakto maggagabi na oh. Pag maikabit ko yan, 5 mag-aalas 6 na kasi. Kakabit na natin para matesting. Let's go. Eh, ayan na, inabot na tayo ng gabi mga pre. Testing na natin yung kwan. I-testing na natin yung Senlo natin na bago para bumili rin kayo. Let's go. Ito na. Natin yung motor natin dito. Ayan oh. Eh, pandarin natin.
Okay, Senlo X1 Plus version 3. Ito na yung low niya. Bam! Pwede, pwede. <laughs> Oh. Low yan ah, low. Oh, ito na yung high niya. You know. Yan, ganyan ang sinet ko mga pre. Yan yung high. Tapos low. Yan, yung low niya, pag na ngayon kasi naka center stand yan. Pero pagka nakababa na yan, aangat yan ng kaunti. Yan, tignan nyo naman pre, ang ilaw ng Senlo X1 Plus. Yun oh. Doon natin nilagay mga pre. Yan. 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 Kasilaw yung mga pre oh. Ang init nito, yung ilaw niya mainit. Ayan, pag ginanyan nyo, ramdam nyo yung init. Lakas mga pre. O baka may magsabi dyan. Sasabihin nila nakakasilaw para sa mga kamote. Lahat naman nakakasilaw kung sabog yung ilaw. Eh, ganon yun. Pero pag tignan nyo yung Senlo, ang ganda ng cutout nyo. Tignan nyo, ang dilim doon, no? Paano ko masisilaw, di ba? Siyempre, nandyan lang yan. Oh. Pero yung high niyan, siyempre, gagamitin lang natin pag kinakailangan. Ba, biyaheng gabi sa bundok, ayan, sa mabakong daan or sa bukid. Yan, pwede natin gamitin yan. Pero siyempre, lahat naman ng power sa ilaw, ginagamit naman ng tama. Kung ginamit mo sa mali, di ikaw na bahala. <laughs> You know. Ayan, Senlo natin. Senlo X1 Plus. Kung gusto niyo bumili niyan, meron tayo sa Yellow Basket. X1 Plus V3. Ayan. So, naghanap na ako. Ayan na yung pinakamura dyan. So, ayan. Gusto niyo bumili na ito. Dito, sa ano yan ah, sa mga nasa Pinas lang, ng mga katropa natin dyan, mga ka-DIY natin. Pero dito sa Taiwan, mag-antay-antay muna kayo mga pre. Antay-antay muna kayo pag meron tayong stock. Ayan. Magbebenta tayo. Let's go. Hey. Ayan, so order na kayo. Let's go.